Good morning po. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet pandasal. Nakatira na po ba kayo sa inyong dream house? Kung hindi pa, malamang pinapangarap ninyo po na sa pagdating ng panahon, makakabili po kayo at makakalipat sa isang lugar na tunay ninyong tatawaging tahanan. Tahanan kung saan humihimpil, humihinto at nakapagpapahinga. Kung saan ang mga luha ng kapaguran at pasakit ay unti-unti na ring humihinto at nawawala. Ang dream house nga naman pala po natin ay hindi kinakailangang malawak, may swimming pool at carpeted at centralized pa ang aircon. Kung tutuusin, ang hinahanap natin, isang lugar kung saan tayo makakapanahan, makakapagpahinga. At sa ating salmo ngayong araw sa misa, ito nga po ang nais nating sambitin. How lovely is your dwelling place, mighty God. Mabuti ang tahanan ng Diyos dahil doon tinatanggap tayong lahat. Dahil doon, tunay tayong makapagpapahinga kasama ang Panginoon na nag-aaruga at nagmamahal sa ating lahat. Doon sa kanyang tahanan, nanunumbalik ang tunay nating saya at sigla sa piling niya. Sa katunayan, ang tahanang ating pinapangarap ay nasa ating mga puso kung saan pahihintulutan natin ang ating Panginoon na makahanap ng tahanan sa ating mga buhay. Naway mapatuloy natin siya sa ating sarili ng bukas loob. Ako po si Father Ernald na nagpapaalalang magalak at magpasalamat sa Diyos ngayong umaga dahil every morning is a blessing.